Magandang hapon po mga kapatid. December fifteen, three P M. Ah, ngayon po ang start ng ating simbang gabi. Kung ang simbang gabi ay mag-i-start ng hapon, December fifteen, ang tapos po nito ay December twenty-three. Ah, siyam na araw po ng pagnonobena. At ang tangi ko pong wish sa aking pagsisimbang gabing ito at pipiliting uh, mabuo ay ang sana makalaya ng ating bansa sa kamay ng mga abuso at mga mapanlinlang, mga magnanakaw at mga mapang-api sa ating mga kababayan. Ako po ay bumabati kay Mister Atom Araullo sa pagkakawagi niya sa kaso ng red tagging mula sa mga taga-S M N I na si Celis, si Eric Celis at si uh, uh, Badoy. Ano po? Ito po ay isang patunay lang na ang ating batas ngayon ay gumagana para sa kapakanan ng totoo at tamang laban ng mga Pilipino sa mga abusero, pang-api at mahilig gumawa ng mga kwento. Sa pagkakataon pong ito ay nababalitaan din natin ang mga pagbabanta ng mga D D S na kapag daw nakaupo at nakabalik ang mga Duterte sa twenty twenty-eight ay uubusin daw po ang lahat ng nakikipaglaban at kumukontra sa mga katiwaliang ginagawa ng mga Duterte ito. Tayo pa po ang nabaliktad, tayo pa po ang binabantaan, tayo pa po ang tinatakot. Hanggang kailan po tayo papayag na tayo ay tinatakot, na tayo binabantaan? Hanggang kailan po ang mga Pilipino, ang mamamayang Pilipino, mga simpleng mamamayan, maging ang mga nakaupo, ay patuloy na tatakutin, <clears throat> babantaan, no? Ihaharas sa pamamagitan ng mga pagsasalita na walang pakundangan sa social media, maging sa harap ng mga media na naibabalita sa buong Pilipinas at ganun din sa buong mundo, na nakakarating sa buong mundo. Mga kapatid, ito pong mga bagay na ito ay hindi natin dapat ipagwalang bahala sapagkat alam naman natin ng mga Duterte ay sanay magpapatay at pumatay. At ang mga ibinabayad sa mga taong gumagawa ng mga karumaldumal na ito ay nagmumula sa sarili nating pera na pondo ng bayan. Hindi po ba't ito ay panggigisa sa sarili nating mga mantika ang ginagawa nila? Kaya kailangan na po nating magkaisa. Kailangan na po nating ipaglaban kung ano ang mga ginagawa nila sa atin.
Tinatanim nila sa utak ng mamamayan na sila ang malakas, na sila ang makapangyarihan. Siguro nga po pagdating sa pera, sila ay mapera na kayang bayaran ang bawat buhay ng mga Pilipino. Subalit, kung tayo po'y magkakaisa, wala pong pera, walang malakas, walang matapang, walang matatakot. Bagkus tayo po, mga kapatid. Tayo po ang maituturing na malakas. Kung ang bayang ito ay magkakaisa, ang mamamayang mga simple lang, ang mga ordinaryo at ang mga nakaupo na ang kanilang ginagawa ay malasakit sa bayan. Kung ako po ang tatanungin, masasabi ko po dito sa mga Duterte na to, tama na po. Tama na po ang mga ginagawa ninyo dahil sobra-sobra na po. Ano pa po ang hinahangad ninyo sa bansang ito? Mapera na kayo? Marami na kayo na biktima? Hanggang ngayon hindi kayo mahatulan? Dahil sa mga panlilinlang nyo, sa mga paligoy-ligoy nyo, at sa mga paglaban nyo, sa mga tumutugis at mga naghahabol sa inyong mga pagkakasala? Ano pa ang gusto nyo sa bansang Pilipinas? Ang bansang ito ay hindi naging bansa para sa mga katulad ninyo. Itong bansang ito ay inilaan ng Diyos para sa mga tao na naniniwala na may Panginoon, na may kapwa-tao, may pagmamahal. Ano po? Sana po yung mga pagbabanta, yung mga pananakot ninyong mga Duterte, mga tao ninyo, no? Sana po tigil-tigilan nyo na kasi kahit kailan, hindi na po matatakot ang bayan. Hindi natatakot ang mamamayang Pilipino. Nagkakaisa na ang mamamayang Pilipino kasama ng mga nakaupo na may malasakit. Anong ginagawa nyo? Kami na mga nagkikritiko sa inyo, tatakutin? Ano ang inyong mapapala? Lalo nyo lang binubuo ang pagkakaisa ng taong bayan upang ipaglaban ang karapatan, katahimikan, kalayaan, at pati na ang mga kapakanan ng aming kaapu-apuhan. Alam niyo po, Mister Duterte, Miss Duterte, iisa lang po kayo. Iisang klaseng tao lang po kayo na palaging nananakot, palaging nanre-red tag, palaging nagbabanta.
At yay inihahasik nyo sa inyong mga supporters. Kung kaya't ang mga supporters nyo, walang ibang bukang bibig, kundi ang pagganti, kundi ang magbayad, kundi kwarta, kundi pananakot, pagpatay, drugs. Yan po yung mga naririnig namin. Hindi kami makarinig man lang ng malasakit para sa bayan. Bagkus, dinudurog, hinaharas ng todo-todo ang mga lumalaban. Pwes masasabi ko po sa inyo, Mister Duterte, Miss Duterte, mga tauhan ninyo na tumatakbong senador, sorry po, kahit kailan po, hindi na namin kayo gustong makaupo. Kaya kung ang mga Marcos noon, nagawa ng taong bayan na pagkaisahan, na siya ngayong iniiwasan at iniingatan na mangyari ni B B M, pwes kayo po, siguro gusto nyo ring matikman ang natikman ng mga nakaang, nakaraang administrasyon, na ang taong bayan mismo ang nagtanggal ng kapangyarihan. Kaya pong gawin yan ng bayan. Kaya gawin ng lahat ng Pilipino na may pagmamahal sa bansa. Kaya wag na po kaming takutin. Wag kaming ihaharas. Wag kaming babantaan. Alam naman namin, mamamatay tao kayo. Alam naman namin na makwarta kayo na kayang-kaya niyong bayaran ang mga buhay namin. Pero isa lang po ang nakakaalam ng ating mga buhay at ng mga mangyayari sa buhay ng bawat nilikha. Hindi kayo mananaig. Kailanman ang kasamaan nyo ay hindi mananaig sa gagawin na pagbabantay ng Panginoon sa bansang Pilipinas. May Diyos kami na pinaniniwalaan kumpara sa inyo na walang inisip kundi ang perwisyuhin ang buhay ng inyong kababayan. Salamat po, mga kapatid.